Hello po, mapagpalang araw po sa atin lahat. Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po magbigay ng opinion po dito sa mga kawatan. <laughs> Mayroon nga bang umano na senador na sangkot? Ito po ay nababanggit na po ang pangalan. Sana naman po ay magbago-bago tayo. Nasabi nga daw ay isa sa mga nagtanggap na suhol. <laughs> Di umano, di ba? Mga kapatid, bago ang lahat po, tayo po ay may pakialam sa bayan natin, lalo na tayo po yung nagbabayad ng tax. Kahit po tayo mga YouTuber, malaki din po ang binabayad natin ng tax, ano? At nakita ko nga po yung binayaran ko po ng tax ng isang taon. I think €1,035 po, ano? Malaking bagay po yun, napakalaki po kung sa Pilipinas, ano po. At sa ngayon po nga ay mayroon daw pong magaganap na kapayapaan <laughs> or kaguluhan diyan sa Luneta sa September 21. Alam niyo po ay nakakatakot. Sana po ay hindi na nga po ito matulad sa Nepal, di ba? Dahil nakakalungkot po talaga na ang bansa natin ay isa sa mga number one na marami pong magnanakaw sa kaban ng bayan. Ano po? At sana po ay ito po ay paririnig ko po at sana tayong lahat na mga mamamayang Pilipino ay matauhan po tayo. Huwag tayong magsawalang kibo dahil ang bansang Pilipinas po ay tayo po ay may pakialam dahil tayo mamamayan ng Pilipinas. Ayan, pakinggan muna po natin ang talaga pong mga kawatan. At ito po ay malalaman natin kung sino. At nakakalula po talaga yung kanyang mga sasakyan. Talagang kung totoo man nga ba itong mga isiniwalat na mga sasakyan niya ay talaga pong nakakalula. Di ba? Ayan, pakinggan mo natin, mga kapatid, para tayo po ay ma-aware sa mga lahat siguro naman na napapanood natin sa Pilipinas, pero yung nasa ibang bansa na tayo po ay hindi sila, no, kailangan po natin, mga kapatid, maging aware sa lahat ng mga nangyayari po sa Pilipinas. Ayan po, panoorin po natin.
Range Rover Evoque na nagkakahalagang 5 million pesos. Toyota LC 300 3.3 V6 ZX 2024 na umaabot ang halaga sa 5.7 million pesos. Range Rover Defender na nagkakahalagang 7 million pesos. Toyota Tundra 2022 na may halagang 8 million pesos.
Laki, ano?
Maserati Levante Modena 2022 na umaabot ang halaga sa 8 million pesos.
Maserati po, kagaya ng relos kong Maserati.
Dalawang Cadillac Escalade, isang black na nagkakahalagang 8 million pesos at isang white na nagkakahalaga namang 11 million pesos.
<laughs>
Dalawang GMC Denali na nagkakahalaga din ang bawat isa sa 11 million pesos. Lincoln Navigator L na may halagang 15.9 million pesos.
Laki, no?
Mercedes G-Class na may halagang 16 million pesos. Range Rover Autobiography na nagkakahalagang 16 million pesos. Mercedes-Benz G500 na umaabot ang halaga sa 16 million pesos.
Grabe.
GMC Yukon Denali na may halagang 16.8 million pesos. Toyota Sequoia na umaabot ang halaga sa 17 million pesos. Bentley Bentayga na umaabot ang halaga sa 21 million pesos.
Laki, ano?
Mercedes G63 na nagkakahalaga ang bawat isa sa 22 million pesos. Rolls-Royce Cullinan 2023 na mayroon umanong halaga na 42 million pesos.
Yun yung may payong.
Ganito pala kamahal ang mamahaling sasakyan ni Sarah Discaya.
Ayan.
Ang mababanggit sa video na ito ay ilan lamang sa luxury niyang mga sasakyan.
Kalain mo?
Siya ay mayroong Chevrolet Suburban na nagkakahalagang 3 million pesos.
Grabe po, ano? Nakakalula po talaga yung mga halaga ng sasakyan niya talaga. Talagang nag-collection talaga siya ng mga sasakyan, ano. Kaya naman nila niya nagagawa. Pag hindi nila pinaghirapan, ay talaga pong kaya nila yan iwaldas. Kung sila po talaga ay dugot pawis yan na pinaghihirapan, hindi basta-basta po sila makakapag pundar ng ganyang mga mamahaling sasakyan dahil sa halaga, milyon-milyon po. Dahil lang doon sa sasakyan na may payong, 42 million po ang halaga, ay natuwa lang siya. <laughs> Sana all, ano, na talagang ang nakikita natin dito yung Pilipinas na wala na talagang pagbabago kahit ano pong gawin dahil nga po doon sa mga matataas na tao, ano? Lalong-lalo po na di umano na may sangkot po palang senador na dalawa. Di ba? At nababanggit natin dito yung Napapakinggan po natin dito yung kung sinong senador na po yon at alam nyo po, napakahirap po basta-basta bumanggit ng pangalan. Pero iyan ay naririnig na natin kung sino po yung senador na di umano ang isa sa mga napagbigyan. Yung alam ko, yung isang senador, the 335, basta or 300, 355 million. Akalain mo po, ano? Kung sino pa po yung mga milyonaryo na, yung may mga pera, yung pa po yung talagang nakakatikim na ganun. Paano na lang po ang mga taong bayan na mga mahihirap? Sana lang po ay sila ang matulungan. Lalong-lalo na po talaga yung sinasabi ko pong pagamutan po ng bansang Pilipinas. Yun po ang payabungin. Akalain mo, mayroon yung isa, 66 million. At yung na di umano na senador na nakatanggap po ng, alam nyo na yon, limpak-limpak na salapi sa kaban ng bayan na pagnanakaw. Ano, makonsensya na po kayo doon sa mga mahihirap, yung mga nababaha, may mga namamatay. Hindi na po kayo nakukonsensya na ang pinakakain nyo sa pamilya nyo, ibinibigay nyo ng luho, yun naman ay galing sa ninakawan nyo. No? Kaya ang bilis nyo pong makapundar ng sasakyan na limpak-limpak na salapi, dyan na inuuwi nyo sa inyong lugar, sa inyong tahanan. Ano? Nakakalungkot po na maraming sangkot na pinangalanan po na mga congressman daw umano. Kagaya na po ng itong dalawang senador di umano. Ano ba? Di na natuto po. Siguro kilala niyo po 'yon. Di na natuto. Di ba nakulong na po ito? Yung isang senador na yan. Di ba po? Kaya nakakalungkot po na may mga ganitong kawatan na hindi na naawa po sa mga kababayan natin. Di ba pa? At ito, pakinggan niya o natin uli itong isang
Dahil second-hand umano ito ng nabili niya. Range Rover Evoque na nagkakahalagang 5 million pesos, Toyota LC 300 3.3 V6 ZX 2024 na umaabot ang halaga sa 5.7 million pesos. Range Rover Defender na nagkakahalagang 7 million pesos.
Laki?
Toyota Tundra 2022 na may halagang 8 million pesos.
Pag-aanuhin kaya yung sasakyan na yan?
Maserati Levante Modena 2022 na umaabot ang halaga sa 8 million pesos.
Diba?
Dalawang Cadillac Escalade, isang black na nagkakahalagang 8 million pesos at isang white na nagkakahalaga namang 11 million pesos.
Nagluho lang talaga, no, mga kapatid?
Dalawang GMC Denali na nagkakahalaga din ang bawat isa sa 11 million pesos.
Mama mia. Grabe po.
Lincoln Navigator L na may halagang 15.9 million pesos.
Grabe.
Mercedes G-Class na may halagang 16 million pesos. Range Rover Autobiography na nagkakahalagang 16 million pesos. Mercedes-Benz G500 na umaabot ang halaga sa 16 million pesos. GMC Yukon Denali na may halagang 16.8 million pesos. Toyota Sequoia na umaabot ang halaga sa 17 million pesos. Bentley Bentayga na umaabot ang halaga sa 21 million pesos. Mercedes G63 na nagkakahalaga ang bawat isa sa 22 million pesos.
Grabe, no?
Rolls-Royce Cullinan 2023 na mayroon umanong halaga na 42 million pesos.
Halaga.
Ganito pala kamahal ang mamahaling sasakyan ni Sara Discaya.
Diba?
Ang mababanggit sa video na ito ay ilan lamang sa luxury niyang mga sasakyan.
Hindi kasi nila pinaghihirapan ang binibili nila niyan.
Siya ay mayroong Chevrolet Suburban na nagkakahalagang 3 million pesos dahil second-hand umano ito ng nabili niya.
Diba? Ninakaw, mga kapatid.
Range Rover Evoque na nagkakahalagang 5 million pesos.
Diba po?
Toyota
Nakakairita. Yung ganong ano, ang kanyang pera na my God, mga kapatid. Kaya ano pa nga kaya ang mangyayari, mga kapatid? Nai-expect po natin na mayroon bang mangyayari sa September 21? Kapayapaan nga po ba o kaguluhan lang? Yun lang po ang katanungan natin ngayon sa pag-iipon-ipon ngayong September 21. Ano? Kaya sana po tayo mga kapatid, mga kababayan kong Pilipinas na sana po ay tayo ay mag-iingat na lang, maging aware tayo dahil dito sa pag-iipon-ipon po dyan sa Luneta ay hindi natin alam po kung maging mapayapa o kaguluhan po ang mangyayari. Dahil alam niyo po sa mga naririnig natin sa Senado ay nagtuturoan at tumatanggi. Kaya alam niyo po mga kapatid, walang solusyon po ito, kundi mauuwi lang po ito sa wala. Asahan niyo po yan mga kapatid, na tayo pong mga mamamayang Pilipino ang kawawa, lalong-lalo na po yung talagang salat sa hirap, talagang lalong maghihirap. Dahil yung mga mayayaman na dito nga po sa dalawang senador daw po, di umano ay isa sa mga nakakatanggap ng Galing sa hindi pinaghirapan. Ano? Ang masasabi ko lang po, mga kapatid, ay sana maging mapayapa po ang pagtitipon ngayong September 21 na sana maging mapayapa dahil wag lang naman sana tayo gumaya sa Nepal na talaga pong wala na, nawala po yung respeto nila dito sa kanilang namumuno ng kanilang bansa. Ano? Nakakatakot po, nakakatakot talaga yung mga ganito na wala na po talagang kapayapaan, puro gulo at puro pagnanakaw kahit sino po ang umupo. Kung sana ay pinatutunayan nila yung mga pangako na sila ay magsisilbi sa bayan ng tapat. Yun lang po at sana po ay aaraw-arawin natin po magpaalala sa ating bansa na sana po ay matuldukan na to at ibalik yung mga nakaw na salapi at yung mga sasakyan po na pinag ano, luho, 'di ba? Kasi po may isang dalawa ka lang sasakyan. Huwag ka na pong bumili ng ganung karami na sasakyan. Milyon-milyon ang halaga. Dahil lang sa payong, bumili ka nagkakahalaga ng 42 million. Grabe po yun. Yung 42 million yun, ang dami pong talagang matutulungan ng mahihirap. Kung yun ay ibinigay sa ating bansa, sa na talagang ibinigay sa mahihirap, maraming matutuwa po. Baka sa dumating na botohan sa 2028, baka isa ka sa mananalo. Dahil na yung mga luho na yan, yung mga pera na yan, limpak-limpak na salapi, na bilyon po talaga ang nawala sa kaban ng bayan. Kung ibalik ninyo yan at sa mag-ano kayo, kumampanya na ako ay ibabalik ko yung mga nakaw. <laughs> Kung may ganun, siguro po talaga ay hahangaan ng tao na talagang ibalik nyo. Akalain mo ilang mga mamahaling sasakyan yan, luxury car na yan. Ano? Nakakagulat talaga po, mga kapatid. At hindi lang isa, dalawa, tatlo, I think 10 o lima. <laughs> Grabe, siguro palit-palitan. Mamaya, paglabas ko, yung ganitong sasakyan. Alam nyo po ay iyan iyang isa sa mga luho po yan ng tao na Kasi hindi po talaga nila pinaghirapan, ano? At ang kanyang pera ay galing po yan sa mga nakaw, di ba? Kaya ngayon po, mga kapatid, at sana ay matuto tayo at mag-iingat na lang po kayo dyan sa Pilipinas dahil wag na magpahara-hara po ngayon September 21 dahil magaganap po ang rally dyan sa Luneta at sana po ay maging mapayapa. Wag pong natin pa ano, papayagan na magkagulo po. Yun lang po, mga kapatid. Shout out po sa inyong lahat at sana po ay suportahan natin sila Daddy Frankie, yung Team Daddy Frankie, at isa po kami dyan. Si BPM po, Ballpoint Man, at saka si Jelay, Wow Life at Mrs. Life at iba pa po, at hindi ko po sa ulo po ang mga team namin sa Team Daddy Frankie. At nandiyan po yan si Miss Bupil Mix Vlog po. Ayan, suportahan po natin at siyempre po si Malou de los Santos, patuloy po natin suportahan. Thank you so much po sa Rochelle Community at sa Joynatic, thank you so much po at suportahan natin si Roel of Malalag, Rochelle Morales at siyempre po si Daddy Frankie po. Ayan po ay tuloy-tuloy lang po ang suporta natin dahil po ay sa mga tinutulungan ni Daddy Frankie sa mga charity niya po. Di ba? Thank you so much po. Paalam na po at ako ay talagang nalulula po ako dito sa mga mamahaling sasakyan. Milyon-milyon. Kaya ang alaga ay bilyon. <laughs> Ang sarap po magkaroon ng bilyon, ano. Pero sa totoo lang po ay nakakalula, mga kapatid. Ayan, marami pong salamat. Good night po sa inyong lahat at God bless you po sa aking mga nagmamahal na nagsusuporta po na wala akong masabi sa inyo na hindi niyo po ako iniiwan. Thank you so much. Bye-bye. We love you. Mwah.